Ano nga bang mas masarap sa pagluluto ng laing? Tuyong gabi ba o fresh na gabi? Kasi marami nagsasabi guys na mas masarap daw sa laing yung tuyo. At may mga nagsasabi rin na fresh daw yung mas masarap, yung mas gusto daw nila yung fresh. So ngayong araw guys, magluluto tayo ng laing ngayon. Ang gagawin ko, magluluto ako ng dalawa. Itong isang tuyo, saka isang fresh. So magkasing dami sila guys, parehas din sila ng variety na pinagkuhanan. Ito, kinuha ko to 3 days ago na, kaya tuyo na siya. Ito, kakakuha ko lang ngayon. So lulutuin natin siya na magkahiwalay at magkasing dami. Pati yung ingredients niya, susubukan natin ngayon para masagot natin kung ano nga ba ang mas masarap, kung tuyong gabi ba o fresh. Tara, simulan na natin. Ayan. Kasama ko pala ngayon mga tropa natin. Ito si Peng, si Dice at si Boots. So guys, ang sekreto dito guys, para hindi daw makati yung niluluto mong laing, huwag mo daw haluin, ganyan ganituin mo lang. Pare, ano sa tingin mo masarap dyan? Yung fresh o tuyo?
Mas fans kasi talaga ako ng tuyo eh.
Gusto mo talaga sa laing yung tuyo?
Oo.
Ayaw mo ng fresh?
Ay, may gusto kong ibang fresh naman. Siyempre.
Anong <laughs> fresh yun pre? Parang iba ata yun ha. <laughs> So yun guys, ilalagay na natin yung unang piga sa gata. Kung titingnan natin ang itsura ng dalawa, parang mas masarap talaga yung tuyo kumpara dito sa fresh. Pero magkakaalaman yan mamaya sa lasa.
So yun guys, luto na ang ating laing na dalawang klase. Ito yung fresh, ito yung pinatuyo ng dahon ng gabi. So nandito ngayon si Buds. Mapatikim natin sa kanya kung ano ba yung mas masarap. Ano ha? Sabihin mo yung ano talagang mas nasarapan mo ha.
Masarap man talaga.
Oh, masarap daw, Bicol yun guys. So tikman mo tong isa. Ano para sa'yo? Ano mas masarap?
To, dito tayo.
Yung tuyo. Titikman ko na rin kung ano bang mas masarap talaga. Ito yung fresh. Sarap. Ubusin ko muna. Ayan. Ah, wala na. Parehas masarap eh. Pero tuyo talaga pre. Mas masarap talaga yung tuyo. So guys, ngayon mga tropa natin, papatikim natin kung anong mas masarap. Tuyo, yung tuyo yun ha. Yung isa. Ayun yung fresh.
Sa Bicol kita.
Masasarap yung alin, may sili.
Mas masarap ang tuyo talaga.
Tuyo talaga, tuyo.
Ang tuyo talaga. Una kong tikman ha.
Si Eugene.
Yo, what's up?
Yung karne yun ah. Ano?
Mas masarap tong tuyo.
So yun guys, napatunayan natin kung ano bang mas masarap talaga. Ang standing 4-0. So tuyo talaga. De, parehas naman sila masarap. So iba lang talaga yung sarap ng tuyo. Halika. Kumain ka na ba?
Hindi pa nga eh.
Ay, may luto kami dito pare. Tikman mo nga pare, dalawang klase yan. Ito yung yan, laing.
Sarap ito.
Ito yung tuyo, saka ito yung fresh. Tikman mo pare, ay may kutsara dyan.
Tikman nga natin. Pandabis to.
Ay pare, si ano, kapitbahay ko yan, si Rogie. Yan yung fresh yan pare. Alamin natin kung ano ba mas masarap para sa'yo.
Sarap to.
Masarap. Iyan. Tagal ah. Ano mas masarap para sa'yo?
Parang parehas lang eh.